Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ang aralin po natin ngayon sa Tawhid ay tungkol sa limang haligi ng Islam. Limang haligi ng Islam. Kung saan ito ang una, pagsasaksi na walang sinumang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, at pagsasaksi na si Muhammad ay sugo ni Allah. Pangalawa, pagsasagawa ng sala. Pangatlo, pagbibigay ng zakah. Pang-apat, pag-aayuno sa buwan ng Ramadhan. At panglima ay ang Hajj. Kung saan sa wikang Arabi ito ay shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa sawmu Ramadan wal Hajj. Okay, ipapaliwanag natin isa-isa ng maikli, inshallah subhanahu wa ta'ala, ang bawat haligi ng Islam. Una, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, o tinatawag na shahadatain, kung saan ang pagsasaksi na walang sino mang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang sino mang tagapaglikha, walang sino mang dapat kilalaning Panginoon, maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang siyang higit na makapangyarihan, pinakamakapangyarihan, sa kanya nanggagaling ang lahat ng kapangyarihan. Lahat ng bagay dito sa mundo ay alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga nakaraan, ang mga nangyayari, at ang mga mangyayari pa lamang ay alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang hari ng mga hari. Bilang Muslim na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang pinakasusi ng Islam. At ang pangalawang bahagi ng shahada, shahadatain, yung pagsasaksi na si Muhammad ay sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Muhammad ang kahuli-hulihang propeta. Maraming mga propeta na nauna sa kanya, kabilang na rito sina Nuh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, o Abraham, Musa alayhi salam, o Moises, uh, Ismail, Ishaq alayhi salam, at marami pang iba. Kabilang na rin dito si Jesus Christ o si Isa alayhi salam, at ang kahuli-hulihang propeta ay si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung saan ang mga katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dapat nating sundin. Ayon nga sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ang anumang bagay na ipinarating ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay inyong kunin, at anumang bagay na kanyang ipinagbawal sa inyo ay inyong iwanan. Ito ang maiksing pagpapaliwanag ng shahadatain. Pagsasaksi na walang sinumang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, at pagsasaksi, pagsasaksi na si Muhammad ay sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, pangalawang bahagi ng limang haligi ng Islam ay ang iqamus salah o pagsasagawa ng salah. Ang salah na tinutukoy dito ay ang limang beses na salah na ating isinasagawa sa araw-araw bilang mga Muslim. Ito ang Salatul Fajr sa umaga, Fajr, na mayroong dalawang rak'ah. Salatul Zuhur sa tanghali na mayroong apat na rak'ah. Salatul Asr na mayroong apat na rak'ah sa hapon. Salatul Maghrib kapag katapos lumubog ng araw na mayroong tatlong rak'ah. At Salatul Isha sa gabi na mayroong apat na rak'ah. Obligado itong gawin ng Muslim, lalaki man o babae, limang beses sa isang araw. Pangatlong bahagi ng limang haligi ng Islam ay ang ita'uz zakah o pagbibigay ng zakah. Ang pagbibigay ng zakah ay obligado lamang sa mga mayayaman kung saan merong itinakdang limitasyon ng kayamanan na kapag naabot ng isang tao ay dapat niyang ibigay sa tamang panahon. Halimbawa, kung sa kayamanan, halimbawa sa ginto, kung umabot ang kayamanan ng isang lalaki sa ng isang Muslim sa eighty-five grams, walumpu't limang gramo, sa loob ng isang taon, ito ay meron siyang naipon na eighty-five grams ng ginto, halimbawa, ay kailangan niyang maglabas ng two point five percent ng uh, halaga ng ginto na ito. Halimbawa, kung meron siyang eighty-five na grams na ginto na naipon o lagpas pa rito, halimbawa, ay obligado siyang maglabas ng two point five percent. Ganun. Sa pilak naman, ay merong iba, pilak ay five hundred ninety-five grams o kaya ay sa pera. So, yun ang mga bagay na maaaring paglabasan o maaaring mag-obligado sa isang Muslim na siya ay magbigay ng zakah. Actually, maaari din sa zakah rin ay obligado rin na magbigay ng zakah. Halimbawa ay sa kapag meron kang mga alagang hayop katulad ng baka, kambing, eh, kamelyo, eh, meron din halimbawa sa mga pananim. Pero mas mainam na tanungin natin yung mga alim, yung mga alim natin, mga guro natin, kung halimbawa meron tayong mga pananim or meron tayong mga business, mga kalakal o kaya ay meron tayong mga alagang hayop, kung ito ba ay pasok sa pagbibigay ng zakah at kung umabot na ba tayo sa uh, umabot na ba tayo sa takdang limitasyon at tamang panahon ng pagbibigay ng zakah. Okay? So pangat- pang-apat ay ang Sawmu Ramadan. Ito ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan kung saan mula sa suhur na bago magsalatul fajr ay kakain ka. Okay? Tapos pag nagsala, pag nag-adhan na ng Salatul Fajr, pumasok na ang uh, Salatul Fajr ay hindi ka nakakain hanggang sa paglubog ng araw, sa Maghrib. So yun ang pang-apat na haligi ng Islam, ang pag-aayuno, kung saan dito ay natitrain ang ating sarili para sa pag-iwan ng mga masasama. Actually, hindi lang naman pagkain, pag-iwan sa pagkain at pag-iwan sa inumin ang hikmah kung bakit kailangan nating mag-ayuno. Isa sa mga aya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sabi ng Allah, ayon sa pagpapakahulugan sa wikang Tagalog, o kayong mga mananampalataya, inobliga sa inyo ang pag-aayuno katulad ng pag-obliga sa mga nauna sa inyo upang kayo ay maging matatakotin sa Allah subhanahu wa ta'ala, magkaroon ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At panglimang haligi ng Islam ay ang Hajj, kung saan ito ay obligado sa isang Muslim na may kaya, kayang magbiyahe, may sapat na pinansya, pera, yung kanyang kalusugan. At ito ay obligado lang ng isang beses sa tanang buhay ng isang Muslim. So hanggang dito lam- na lamang, inshallah subhanahu wa ta'ala, kung meron kayong mga katanungan ay paki-post lamang. At maaari din kayong magtanong sa inyong mga ustad. Maraming salamat sa pakikinig. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.